<coughs> So yung mga boss, mag-iikot na po tayo. Ito po yung mga salang po natin. Dito po lahat galing po yung mga alaga ko, mga binibenta kong mga alaga. Sisiw. Ginagawa ko po mga boss, yung tanda po niyang bilog, tinataas ko po yung X. Yung pag-ikot po ganito, dahan-dahan lang. Pag sa ano po sa manual, itong gamit po natin. Yan. Ikutin lang po natin yung itlog para yung ano po pagpisa nila, hindi po sila mahirapan, para hindi po didikit yung semilya sa shell pag nagpisa na. So naikot na po natin doon. Napapansin niyo po mga boss, yan may harang po. Ito po yung batch nito, medyo mas mauna siyang mapisa kaysa po dito sa bagong itlog. Kasi meron po yung time na hindi na po natin siya pwedeng ikutin, galawin pag malapit na po siyang mag-hatch. Kaya mainam rin po mga boss na gamitan niyo po siya ng kalendaryo. I-count niyo po yung araw kung kailan siya maglalas turn, maghuling ikot po. So mga boss, i-turn lang po natin. Ikot-ikot para sa mga semilya sa loob, mag-fertile. Kung sa itlog po mga boss ng manok, ano po 17 days lang yung turning niya. Halos lahat po yan ng mga nag-incubate, nagagamit po ng incubator. 17 days turning lang po. Pero pag sa pato tsaka gansa, 7 at 29 days yung turning po sa pato tsaka gansa. Pero pag sa ano po sa mga manok, ay sa ano po sa Peking duck, pabo, itik, Bengala, 23 days yung turning po. Pinaka maiksi po talaga ang ano, mapisa, mabilis po mag-hatch yung ano po yung manok. 21 days pisa na po siya. Sa pato naman po, 1 month and 3 days to 4 days. Sa ano naman po, Bengala, Peking duck, pabo, itik po, 28 days hatch na po siya. So yung mga boss, yung salang po natin itlog. Sara na po natin. Yan. Okay na po mga boss yung salang natin. Nasara ko na po. So yan po mga boss, nakapag-turn na po tayo ng itlog. Yun lamang po. Thanks for watching.